Hello guys, maayong gabii guys. Manihapon ta niyo guys. Akong sud-an guys, kay gatas lang akong gisud-an guys. Ug karon pa ko namo pamalansa tin naglut naglimpyo ko sa garahe kay hanga kay guys, Ginoo. Karon pa akong panihapon sa naorasa. Hapit na alas dose sa kadlawon. Malansa ko daan sa mga uniform kay manglakaw mi unyang kadlawon niya sayo sa buntag, mga alas sais sa buntag. Magbakasyon mi guys. So nagdaguok na gyud akong tiyan. Paita. Akong gilabhan daan ang mga uniform kay pagsaka nako sa taas, ibutang man sa labhonon ang uniform sa akong amo. Kining uniform sa pulis. Di akong iplansa paghuman. Tapos nagkuan ko, naglimpyo ko sa garahe, naglimpyo ko tanan. Manglimpyo ko daan guys kay para nagkabuntag, magluto na lang ko kape kay mao ang dalaon. Hmm, sayo mig biyahe parang sayo may mga mabot may mga alas siyete or alas otso sa Riyadh sa, sa gabii. No. Mga mga unta guys. Gatas ra akong gisud-an. Na may sud-an pero kani akong gisud-an ay. Gutom na kaayo guys ay. Ganina pa nagsige ko plansa, nagsige daguok akong tiyan. Nagkaon kog mais pero nakabuhi ko sa mais. Kung luto gyud nako na sweet corn ganina. Kabuhi ko. Oh guys, daghan kay kog plansa guys oh. Naa pa diri sa akong giatubang. Di man pwede ipatana pa niya kay uniform sa pulis. Pwede. Hulat ko mga tulog na sila, wa pa sila nangatulog no. Mag-vacuum ko daan kay para inagkabuntag. Di na ko mag-vacuum kay pati na bisiha. Nagdula pa man gud og kanang D V D ako ang mga alaga sa kuan. Nasa sila sa sala. Napay gamit sa akong alaga nga nasa akong likod oh. Butangan pa ni sa kuan <laughs> malita. Butangan na na pero na-prepare na nako. Dugay kay hatag ang malita eh. Sa taas. Nasa kwarto sa akong amo. Hmm.
Bugnaw kay sa taas, nalaba ko sa uniform. Human giplansa, pag human nang limpyo. Magbakasyon mi didto, wa ko kabalo kung maka-vlog-vlog pa ba ko didto ah. Kay pag didto man gud guys, daghang mata. Daghan mga makialam nimo didto. Ang katabang ko sipsip. Malipong na ko. Tuyok. Di na pa mi katulog ani ron. Wa man matulog sila. Mga tawhanan eh, malakaw man unta.